Bilis ko tuloy hingalin lalo. Ayan. May mga rubber tree din sila dito, oh. May mga snake plant. Ayun, meron silang micans. Ang ganda ng micans nila dito. May rubber tree.
A little longer than a few minutes later.
Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ayan. Nandito tayo sa may Katipunan. Ito yung papuntang UP. Dito ito yung papuntang UP. Malapit doon sa Oblation. Then, pa-circle doon ang daan. Philcoa, ganyan. Then dito, papunta naman ng UP. UP Town Mall. Pakatipunan, pa Miriam, pa Ateneo, pa Eastwood and everything. Basta yun. Ayan, puntahan natin guys yung mga halaman dyan. Ayan. Hindi ko pa kayo nadadala dito eh. So, dito sa kabilang side, bumili na kami ng rubber tree. Ayan, 800 ang bigay nila dyan. Natawaran namin. <laughs> So, dito guys, ang mumura ng mga halaman dyan. Nakakabili na kami dito dati ng 25 pesos na pothos, ganyan. Saka dito ako nakabili ng mga aglonema na tigo 100 lang. Pero ngayon, check natin ulit ah. Mga syngonium nila dito, 50 pesos lang. Before ah, mga bandang mga June, July, August, mga ganong month. Pero ngayon, check natin ulit kasi ngayon na lang ulit ako nakapunta. So, kung hindi niyo ako masyado marinig, obviously, daanan to guys. So, ayan. Samahan niyo ako guys! Mga plant parents, hardinero at hardinera dyan. Ayan guys, dito muna tayo mag-start sa kabila kasi dumami na din yung mga halaman nila dito. Dati kasi mga prutas-prutas lang yan nandito sa side na to. Ngayon may mga halaman na sila. So maya tawid tayo sa kabila guys. Okay. So ayan. May mga plant.
Pataasin lang ng konti yung
Oh.
Allocation na.
Magkano po dito?
300 po.
300 alocasia. Ayan.
Marami pa na ito po.
Dito po magkano?
300 na lang din yan.
Ah, 300. Anong tawag dito? Alocasia.
Silum.
Alocasia salum daw.
Elephant.
Elephant.
Elephant silum.
Dito po.
250 po yan.
Anong tawag dyan, kuya?
1.5 po yun na. Lemon. Lemon lemon.
Anong tawag doon?
Alocasia silver.
Alocasia silver.
Opo.
Okay. 200.
250.
Ah, 250. 250. Sorry. Ayan. Baka mag-abono ako. Ayan. Sa zebrina mo, magkano?
Ito po, ma'am, na ano, 1 po. Dito 800 lang ito.
Yun, 800. Ito, 1,200. Ah, okay. Sa nigra mo?
Ito.
Ito.
Ito. Ganyan, Ayos na yan.
Magkano dyan?
800 po yan, ma'am.
800. Ayun. Dami nilang mga halaman. May mga prutas din dito guys. Kung gusto niyo ng prutas, plus halaman, o, diba ba?
Ano kayo, ma'am?
Pa-video ako ate ha. Magkano dito?
Lokmoy,
Magkano po?
500.
500. Ano pong tawag dyan?
Lokmoy.
Lokmoy? 500. Ganda. Dito po magkano?
500 din.
500 din. Dalawang leaf na siya. Salamat po.
Sige po. Yes, ma'am.
Yan, pag mga gusto ng prutas. Oh, pak. Magkano sa ubas mo ate?
250, ma'am. Seedless.
250 seedless.
180, sir. 170.
Lanzones 1?
Davao, ma'am. 170, ma'am.
170 Davao Lanzones. Sa mangosteen mo magkano?
150.
150. Oh, ayan oh. Mga prutas sila guys. Eh, maya pa tayo punta dun guys, ha? Check muna natin tong kabilang side. Sobrang init at tutok ng araw. <laughs> Galit na galit siya sa init, no? Bilis ko tuloy hingalin lalo. Ayan. May mga rubber tree din sila dito, oh. May mga snake plant. Ayun, meron silang micans. Ang ganda ng micans nila dito. May rubber tree.
Naman na lang pangalan. Alin? Ay.
800 sa micans.
Pero yung ano lang siya, ma'am, ordinary.
3.5 sa Black Prince na rubber tree.
Ito po yung Black Majesty na philodendron.
Black Majesty. Magkano ganito?
2.5, ma'am.
Black Majesty, 2.5.
Ito, 1.2 lang to.
1, 2. Ano pong tawag dyan? Ay,
Philodendron din po siya yung Red Congo.
Red Congo. Okay. Dun sa snake plant mo ate, magkano po?
150, ma'am.
150 yung snake plant. Sa mga fortune mo po, 450, dalawang stem na, ay tatlo.
450, ma'am. Yes. Tatlo, ma'am. Ito, ma'am, isa bonsai na kasi ma'am.
Tatlong stem. Ah, okay. Ayan guys, dahil talaga namang patok na patok ang paghahalaman until now. Kung kita nyo, lalong dumadami yung mga seller talaga dito sa daan. Dati wala tong area na to. Doon lang sa una kong tinuro sa inyo na pupuntahan natin. Doon lang talaga may naghahalaman dito. Ngayon, pati tong kabilang side.
Ayun o. Talaga namang swak na swak sa pagnenegosyo. Diba? Ang sarap din naman kasi talaga maghalaman, no? Magtinda-tinda. Ay, tinda, maghalaman, magtanim. More plants, more fun. Magkano po dito?
150, ma'am.
Ano pong tawag dyan?
San Francisco Crotons, ma'am.
San Francisco.
Croton.
Protons.
Yes, ma'am. Ito naman, Pilipit. San Francisco, Pilipit.
Pilipit. Magkano sa Pilipit?
Ganon din, ma'am.
150.
Yes, ma'am.
Sa ZZ plant mo ate, magkano?
350 yan, ma'am, eh. Tapos meron naman wala sa paso. 250.
350 yung nasa paso. Tapos yung wala sa paso, 250.
Yes, ma'am.
Sa mga caladium mo ate, magkano?
250, ma'am. Meron 200.
250. May 200. Okay. Sa bird's nest mo ate, magkano?
600, ma'am.
600 yan. Ah. Pa-video lang ate ha.
Sige, ah.
I think nandito na tayo sa last shop nila dito sa kabilang side. Ayan. So, oh, meron silang whale fin, oh.
250.
And guys, nandito na tayo. And doon tayo galing guys sa kabilang area. So, dito na tayo sa madalas naming bilan. Yan, may mga ganito din silang pots. May mga lupa silang tinda. Ayan, potting mix, oh. May mga loam soil na sila. Hi kuya, musta?
Ito.
Kano sa loam soil mo?
Yung maliit 250.
Maliit? 250?
Alin ba ito?
Ah, magkano to?
50.
Ah, 50. Akala ko 250. 50 <laughs> loam soil, oh. Saan ka pa naman, sis? Dito kami dati nakabili ng mga pothos na 25 lang, ganyan. Yun. Actually, konti lang yung mga tinda nila dito, guys. So, suswertehan mo lang din kapag meron. Magkano sa mga aglonema mo?
100 po.
100. Ito. Red Siam, 100. Sa Peace Lily,
120.
120.
Ito, 150.
Dito sa Sibrina mo, magkano?
500.
500. Sa Selum, 250. Ayan, 250. Yung mas malaki, 650. Yun, di pa tayo sa kabila, guys. Ayan, dito tayo sa kabila, guys. Meron din sila mga succulents. Ayan. Mga halaman. Everywhere. Oh, meron sila, oh. Magkano po sa Mayana nyo?
Mayana 35.
Mayana, 35 pesos. Oh, mura lang. Mura pa rin yung mga tinda nila dito, guys. Ate, sa potos mo, magkano po?
Puto 50.
50. Oh, ayan, oh. Ito na lang kayo makakahanap ng murang potos. Sa mas malaki mo pong potos, magkano?
Giant putos 15.
1.5 yung giant. Okay. Dito po ate, magkano? Ano pong tawag dyan? Marigold? Marigold?
Pon-pon.
Pom-poms.
Pon-pon.
Oh, ayan. Magkano po dyan?
100.
100 lang, guys. Teka, kami orange or yellow na flower. Ganda niyan. Meron kami dito rin namin binili yung ganyan namin. Thank you po, ate. Dito din kami bumili ng mga ganong bulaklak.
Paparada na sandali ah, punta lang ako.
Yan, yung mga periwinkle. Yan, alam ko yung periwinkle na nabili ko dati dito is 25 pesos lang din. So, minsan talaga si Chempo mo lang pag may mga times kasi na marami silang magaganda dito. May times na talagang wala kang gusto. <laughs> Yan, fruits. Anyone? Okay. Ayan, mga pang-landscape, yung mga panlabas-labas talaga. Ayan, oh. Dami sila dito, guys. So, you can check them out. So, yun guys. Ayan sila mga gandang halaman dito.
Nandito 140 sa Red Siam nila na Aglonema. Sa silum niyo po ate, magkano?
300.
300. Ayan, 300 sa silum. So, yun guys. Naikot na natin guys. Isama ko na kayo. So, thank you very much guys for watching. Sana nag-enjoy kayo kahit sobrang sneak peek lang. Kasi ito din yung madalas namin puntahan para tingnan ng mga mabibilang halaman. So, hope you like it guys. Please don't forget to like, subscribe, hit the bell button for always lagi kayo updated sa aking mga <laughs> video. Hingal na hingal na si ate girl. So, ayan, may mga prutas, gulay. Diba? Kung hindi halaman ang mapuntirya nyo dito, at least prutas, gulay, makabili kayo. So, yun guys. Thank you again for watching. Till our next video. Bye!